Mamay! Sumatalong mo tabi mo yung abaso ni Kuya Bot! Mamay!
Magayon ng talong. Para manatawo. Sampulan ta daw ini.
Hmm. Nagano katabi dyan, Kuya Bot?
Gawan, boss!
Aw, naghawan.
Gawan.
Naghawan ng kursunal mo naman ang mga talong ko dyan, ang mga tanom.
Dai man, nagahawan man sana ako.
Yugo-yugon mo naman na. Sabi mo kasubago, Isus nga magayon nga ang talong. Darakulaon.
Hmm.
Dugay pa tabi iyan, dahil ko pa man tabi, hindi ko pa harvest. Dugay pa an, dahil pa man ang piling pudoon.
Dai ko man yan, eh. Pigamot ko nga, eh. So, piglimpihan ko sa poon.
Grabe naman ang urag mo. Nahiling mo nang may mga bakod ako dyan. Oh. Marasa pang nakalampaw ka naman dyan. Saan ka naman uminagi?
Grabe, sa dalan, na break.
Sararado dyan ang kuyang. Pinabakulan ko nga niyang kisimentado.
Udo man tabi, may sa dayuton duman na luho, nakalusot ako.
Nahiling mo ah. So pigagihan ito kanayam na marasa pang nausto ka. Dahil mo ba yaya pag tripa naman ang kunyang kung anta, dahil pa lamang an, dugay pa an, an matalong kong an, bata mahamisong pati ang talong kong an.
Dai man.
Anong anta pupudoon mo? Dahil mo ba ya pagpudonan?
Dai man.
Tanay ko pa man ang tigpapangiling ko nga niyan.
Uy, ang bagaw, di ko ang pigpuno nga na.
Dahil mo ba ya pagpudonan?
Jesus Maria mo, nagagabot-gabot man sana ako.
Taigwa ko dyan ang mga irihiya. Ang primerong pudo ka ang pigtatago ko an sa baol.
Ten malapa.
Iyan nga ne, irihiya ko an. At abaya, dahil mo ba kaya ang pagpudon nga ni ano nang dudunaw? Diyos ko, tanaw, dahil tabi niyan tanaw.
Gabi naman ini. Mabungaw ng talong mo, dahil ka lamang mananao. Para ko,
Dahil ko pa nga nantig papapuduan. Dipisil intindi yun.
dai man yan eh.
Tubago to ka pa naman tigpa para masdanan. Ano na ba yan nabulsa mo nga? Nibultada mo andyan. Ita itakod mo girara yan dyan. Kung saan man pinudo. Grabe nang yaw na lamang subagrat ho. Bata ko nga niya, yaw naman nagkukurukaturog ako duman sa kwarto. Nabutlaan ta kaugaling. Kasi na niya akong lalaking inyong. Sige ang ano dyan ho. Nailing mo na baga ano. Nagkapurutol sa talong. Duga yung paan. Dahil pa man ang piling pulo. Nataan.
Ano naman siya, puro ka sa talong, talong, talong.
Mamay! Huli si Kuya Buto. Mamay, sumatalong mo ligdi ako. Pikitrana na ba?
Garo ka akin sa day.
Nata na naman nga ning pigpapangataman kung alin. Ta kung ako ni diyang katiwala ni Mamay.
Sige mo sa nang respect.
Agom ni Papay.
Taurang una, una may okra.
Dai mabayayan nga ni, tatig papaalang ko nga ni andyan na okra, dai kong pigpapakuhaan.
Grabe talagang pangiling kay ni.
Nahiling mo ang okra kung an,
Ano pa man ang pakinabang kay ni talang na.
pigpapaalang ko nga ni dyan mga tanom. Bawal na isirira. Kaya nga ni pigtaranom ko, ako ang bahala.
Kasi ang makinabang kan kung paarlangon mo man sa naa.
Madara ko nga niyan, tapag alangkaan, matarambo man sa mga pisog.
Hindi.
Pag dahil nakima kunya lang kita dyan, puro na pagbirik na pagbirik, o anas na ang kuya, o anas ang bunga.
Di ka na makatama.
Dito yung pasan ang bunga.
Tama una man na kuta sa igado na talong.
Iyon na naman, ugaling apektado na naman ako dyan. Ika daw, dumuman duman ka, ha? Tapudan ko naman si Kapitan. I-blatter ta ka naman. Mamay! Sumatalong mo, tabi mo yung abaso ni Kuya Bot! Mamay! Si Mamay pala, wala man palan. Nasa abroad.